Ride out na nga kami ng four A M at dito kami sa Boracay magsisimula at pupunta kami sa Kanaway. Bali habol namin ang pagsibol ng sikat ng araw dahil dito nga ang pinakang sentro o view deck ng sunrise dito sa isla ng Jomalig. Kaya naman samahan nyo kami sa pag-ikot namin dito sa isla. Iikutin namin ngayong araw ang isla ng Jomalig para naman makita natin ang mga magagandang tanawin at pasyalan dito sa isla. Maaga nga kami nag-ride out at sana nga maabutan namin ang pagsibol ng araw dito sa Kanaway. Pero ang sabi ni ate dun sa may Boracay ay alanganin na nga kaming makaabot dahil nga medyo may kalayuan din ito at nagliliwaswas na nga ang sikat ng araw, namumula na ang kalangitan. Kaya medyo binibilisan namin ang padyak, kaya lang hindi namin kabisado ang daan dito. May mga karsada na nadadaanan kami dito na simentado pero malimit ay off-road na buhangin. Sa mga ganitong daan ay kailangan natin talagang mag-double ingat dahil nga hindi natin kabisado ang daan. Kung nakikita ninyo ay nagliliwaswas na nga ang kalangitan at namumula na nga dahil nga pasibol na ang sikat ng araw. Pero hindi pa kami nangangalahati sa aming pupuntahan. At kung makikita ninyo ay umaangat na nga ang sikat ng araw dito. Maliwanag na nga, inabutan na kami ng liwaswas. Hindi pa nga kami nakarating sa Kanaway. Dumaan na nga kami dito sa trail at dito na nga kami napunta sa Niyugan. Napakasulit ang daan dito at napakaganda. Iikutin namin ang buong isla at kaya naman samahan nyo kami sa aming pag-ikot para naman mapakita namin sa inyo ang kagandahan ng Jomalig. Kung itong aming dinadaanan na to ay talaga namang napakasulit, ay ano pa kaya yung aming pupuntahan at makikita ninyo. Kung makikita ninyo, napakalawak ng kapatagan dito dahil nga wala namang bundok dito sa isla ng Jomalig at ito nga ay panibuhangin. Napapalibutan ng dagat ang isla ng Jomalig na napakalawak. Pero maliit lang ang isla ng Jomalig kaya naman kayang-kaya namin ikutin ito. Baka hindi pa kami abutin ng magtanghali. Kaya lang ang magpapatagal sa amin ang pagkuha ng mga litrato at larawan dito sa isla. Dahil isa-isay namin ang mga magagandang pasyalan dito. Hindi na nga talaga kami aabot at talaga naman umaangat na ang sikat ng araw. Pero kahit na hindi kami umabot ay talaga naman sulit na rin ang aming pagpasyal dito. At dito din natin matatagpuan ang sinasabi nilang bato na itsurang pagong dito sa Kanaway. Kaya naman tara at ating puntahan. Pag pumunta nga pala kayo dito sa isla ng Jomalig ay huwag ninyong kakalimutan na ikutin ang buong isla Dahil napakaganda talaga ng islang ito. Dito mo din makikita ang tinatawag na Little Batanes at Little Boracay dito sa isla ng Jomalig. Kaya naman papakita namin mamaya sa inyo kung gaano nga ba talaga kaganda. Nag-stop over nga muna kami dito para maku-, makuna ng magandang video yung pag-angat ng araw dahil nga hindi na nga kami aabot. Pero malapit-lapit na nga kami sa aming destination. Estimated namin is nasa ten kilometers na lang kami. Ay, wala na pala. At dito na nga kami nagpicture-picture. Siguro mga five kilometers na lang away papunta sa Kanaway. Kaya lang hindi namin kabisado ang daan, kaya naman siguro matatagalan pa rin kami. Kung nga makikita ninyo yung daan na ganito ay talaga namin napakasulit oh. Tapos makikita ninyo yung tingkad ng sikat ng araw. Kaya lang kung siguro maulan dito napakahirap ng daan. Ito nga palang daan na to ay dinadaanan din ng mga motor na umiikot dito o mga passenger na tinatawag nilang habal. Kaya naman walang problema ang pag-ikot dito dahil nga may mga masasakyan ka namang motor. Babayadan mo lang kung magkano ang usap nyo. Napakaganda talaga oh. Oh, patag na patag oh. Sulit. Nandito pa lang kami sa mga talaiban pero sulit na. Ano pa kaya kung mapunta na namin yung Kanaway? Ang sentro ng Sunrise, Kanaway. At dito na nga kami. Nag-video-video na nga kami dito at medyo nga malambot ang gulong ni Kuya Nick. Kung nakikita ninyo may tulay na kahoy dito. At dito nga kami dadaan pero kailangan ko munang kunan ng video. Kaya naman ako'y bumaba at ako'y naglakad papunta dito sa dulo. Sinamahan ko na nga ng takbo at para naman mapabilis. Sinabit ko na nga mga idol yung camera namin dito para naman may video kami dito na pumapadyak. At baka naman sabihin ay kami panitulak laang. Ay talaga naman napakasulit. Pinangunahan na ni Kuya Ids, yun oh. Una si Kuya Ids at yan ito pinangalawahan ni Kuya Nick. Ayun oh, sulit. At kung makatatlo naman ako dito, may pagka gym pwede no. Yan. At nagtanong na nga kami dito kung malapit na nga yung Kanaway. Talaga naman babatiin mo sila dito ng good morning, good morning mga kababayan. At you know, medyo talagang nag-iinit na ang kapaligiran na. Ito na nga kami oh. Pumasok na nga ulit kami dito sa trail. Eh, nakapakasulit talaga ng daan, no? Namumula ang lupa at namumula din ang kalangitan dito. Malapit-lapit na nga kami.
Malapit-lapit na kaming maligaw dito sa isla ng Jomalig. Hindi naman ikaw maliligaw dito sa isla ng Jomalig at dahil nga ito naman ay isang isla laang. Huwag ka lang talagang tatawid at huwag mong papalangoyin ang iyong bisikleta at papunta sa kabilang pulo at talaga naman ikay maliligaw. At ito na nga kami malapit na dito, nasa Kanaway na nga kami. Kung makikita ninyo, napakasulit ng aming dinadaanan dito. Ayan oh, sus. Nagkukulay blue na ang kalangitan at talaga namang ayan oh, sentrong-sentro talaga dito ang sikat ng araw oh. At nandito na nga kami. At hindi na nga kami umabot. Pero medyo mababa-baba pa naman ang sikat ng araw kaya naman sulit pa din. Andito na nga kami sa Kanaway. Sa Kanaway Sunrise Beauty. Yan oh. At kung makikita ninyo medyo mataas pa ang tubig kaya naman hindi natin gaano makikita yung tinatawag nila ditong pagong na bato. Pero ayun siya oh, yung nasa ikalawa. At pupunta kami dito sa bato para mag picture picture tapos video video lang. Ayun oh, naglangoy na yung pagong na bato. Talaga namang itsurang pagong yung bato na to ah. Ay kung medyo mababaw lang ay aming nabitbit. At dito na nga kami sa bato. Ayan oh, picture picture na lang kami dito. Ayan oh. Tapos ito, picture kami ng mga bata. At pagkatapos nga namin ditong kumain ng pansit, tapos nakipagkwentuhan dito sa mga bata ay kami papadyak na uli at kailangan na namin puntahan ng Little Batanes ng Jomalig. Pupunta na nga namin dito ang Little Batanes. Yan oh, papakita namin sa inyo ang kagandahan ng Little Batanes. May mga kalsada na nga pala dito na ginagawa pero kakaunti pa rin. Kaya darating ang araw na may kalsada na dito sa isla ng Jomalig, hindi na kailangan maghabal-habal. At ito, basketball ano. At dito na nga kami oh, papunta na nga kami dito sa disyerto ng Jomalig. Ayun oh, talaga namang iya, napakaganda. Yun, kami nga dito ay panay video at panay kuha ng picture, talaga sinusulit namin. Ito naman yung mini, mini Boracay, ano, Pamana, Pamana, White Sand, ayun oh, napakasulit oh. Ito ang tinatawag na Little Boracay dito sa isla ng Jomalig. Ayan, oh, napakapino ng buhangin dito at napakasarap din maligo. Oh, ayo, dami nagtatampisaw. Ay, sulit na sulit. May entrance nga naman pala dito at kami nagbayad dito ng singkwenta pesos bawat isa. Ayan oh, ganda oh.
Ayan. At kami nga ay lumabas na uli at kumain lang kami dito ng halo-halo para naman kami ay malamigan. At tumitingkad na nga ang sikat ng araw dito sa Little Boracay ng Pamana. At yun na nga, susunod na namin pupuntahan ang Little Batanes. Kala ko ang, ang ikalawa namin pupuntahan ay Little Batanes at hindi pala. Joke lang pala yun. At ito na nga, totoo na to, Little Batanes na nga ang aming pupuntahan dito. At you know, may gate pala dito. May gate, ano, dumaan kami doon sa gate. May bayad doon kaya lang kami hindi na pinagbayad. Napakababait ng mga tao dito sa isla ng Jomalig. At yun na nga ang aming hinihintay, ang kagandahan ng daan dito. Medyo malambot ang daan dahil nga buhangin. Buhangin nga pala dito ang dinadaanan namin ngayon. At kami ay malapit-lapit na sa Little Batanes ng Jomalig. Ano, sulit oh. Kaya naman kung kayo pupunta dito ay dito din kayo dadaan. Kaya naman panoodin ninyo yung aming dinadaan at <laughs> kung kami maligaw ay kayo maliligaw din. Ay siya. At may naliligo na nga dito mga bata. Ah, yeah, ay talaga namang one to sawa. Oh, ay sarap dito mamana. At ito na nga yung dalawa kong kasama na si Master Ed saka si Master Nick. Ay gusto yata magtampisaw din. Ah, ay hindi na ako liligo dito. At ako'y mangangat eh, wala akong brief. Ay dito na nga kami, nagpatuloy na nga kami dito. Ay, ako nga dito nadudulas na. At malambot yung gulong. At buhangin. Ay ba ito na nga kami, susuot kami dito ah. Sa kurba-kurbang kahoy. Ay ay may pa-style pang ganayon. Ay bimba, ay dagbulusok na nga dito si Kuya Nick ah. Ay ah. At nagtanong na nga kami dito kung magkano ang entrance. Ay sandaan. Sandaan nga pala dito ang entrance namin. Pero hindi kami nagbayad. Dahil nga kulang na yung budget namin. Ay kami nga aalis na sana ay kami tinawag ng may-ari at kami day libre na. Aba ay sino naman kami hindi kami tatanggi. Dahil libre naman talaga. Kami nga hindi na nagbayad dito dahil nga nilibre na kami ng may-ari. At kami nga naman ay magbibideo laang at di kami liligo. Kami nga naman ay nandito sa isla ay hindi kami naliligo. Ay wala nang palit-palit ng brief. At nandito na nga kami sa Little Batanes at ipapakita ko sa inyo ang kalawakan ng Little Batanes. Yan o, nagkukulay asul ng kalangitan at ang karagatan naman ay nagkukulay green. Nakitang-kita ninyo ang ilalim oh. Napakalinaw.
Yun oh, sulit oh, diba? Lalo kung may drone ay, ay kitang kita ang kalawakan. Madami nga dito naliligo at talaga namang ya. And at sa sobrang ganda naman talaga ng lugar ay ya, sulit na sulit. Ay nang ipaikot-ikutin ko na yung camera ay kay hilong-hilo ay oho. May nagde-date pa dito ah. Ya, ay nahihiya naman kunan ng video at baka sabihin ay nakakainggit. Kaya naman kung kayo pupunta dito sa isla ng Jomalig ay huwag niyong kakalimutan na puntahan ng it-, puntahan ng Little Batanes at napakasulit dito. Oh. Ito nga pala si ate ah. Eh, ay talaga naman napakasweet dun sa kanyang jowa. Ay sana all. Ay mapapasana all ka na lang ay gusto yata tumalon yung dalawa kong kasama. Ayun oh, yeah, ay napakaganda ng pagkakatayo dun sa gasang. At yun oh, may doon pa nagde-date doon na dalawa ay, ay oh. Sila din sasama sa video. Aba, ay mahirap sumama sa video at yan ay naikot-ikot. At kami nga dito ay pauwi na din. Ay pauwi na este, hindi pala kami uuwi, iikutin pa namin itong isla ng Jomalig. At kami nga pala lilipat na. Yan oh. Palabas na kami at baka naman kami sabihin ay ah, sinasamantala namin ang pagkakalibre namin dito. Ay sandaan nga ang entrance dito pero hindi na kami pinagbayad. Kaya naman pupuntahan ko na yung may-ari at ako'y magpapasalamat ng lubusan. Nagpasalamat na nga kami ng napakaraming papasalamat talaga. At nandito na nga kami sa napakalawak na kapangan, kaparangan. Parang pala, parang ang tawag dito ay napakalawak ko. Oh, ay sarap dito mag-alaga ng kuwan. Anaconda. Ay istiahas, ay hindi pala, kambing, ay pato. Oh, ay napakasulit oh. Oh, ay kung makikita ninyo yung kung ano, yung kalangitan ay kulang na lang ay dumampi sa lupa. Ay is, napakaganda. Lupa na nga itong aming dinadaanan dito ay talaga namang iyayo. Sulit na sulit ang pagpadyak, napakainit. Abay, disyerto na yata ito. At pupunta na nga namin dito ang tinatawag nilang puno na walang forever. Ay, bakit kaya tinawag na yun na punong walang forever? Siguro walang nagmamahal. Ay nakasalubong na nga namin itong mga pinsan ko dito at nakiikot din. Ay, ito yung pinsan ko yun, yung mag-asawa. At nandito din yung dalawa kong pinsan, naghabal-habal din. Ay, oo, iya. Iya, may bayad diyan. Ang pagsakay, ay kami nakabike, ay kay nakasalubong namin.
Ay sila ay tapos nang pumunta sa puno ng walang forever, ay kami naman ay pupunta din. Ay kala nila sila lang makakapunta. Ay sisilipin natin kung bakit nga forever. Walang forever daw eh. Bakit kaya? Siguro lagi silang naghihiwalay. Dumaan na nga kami dito sa pulang lupa. Ay talaga naman napakapula ng lupa dito ah. Nakaiba-iba yata ang kulay ng lupa dito sa Jomalig. Ay napakainit talaga. Masakit na sa balat. Oh, talagang masarap dito mag-alaga ng baka eh. Sa kalabaw. Ay mamamatay dito ang kalabaw, walang tubig. Baka, saka bayawak. Ay mahirap dito bayawak, krokoday kaya. Ay yan na nga oh. Ay daming habal-habal. Ay talaga yung may mga baybayad. Yung mga naikot na yan ay mga dayo. Siguro galing Maynila. May puntoy. Punto. Puntong kasi. Ay pagka kinakarinig dito puntong kasi ay galing Maynila. Dapat ay yuts. Ay. Hani. Ayun ang Tagalog. Ay oh, napakaganda. Yay, talaga namang wala ka nang bukang bibig kung napakaganda talaga. At ito na nga, may dinaanan na ulit kami dito samentado. Ayun oh, bulusok kami dito. Oh. Jesus. Bulusok. Malapit-lapit na. Malapit-lapit na sa katotohanan at nandito na nga kami sa Talisoy. You know. At lumampas na kami sa Talisoy. Barangay Talisoy dito sa Jomalig. Ay, napupuntahan muna namin dito ang tinatawag na Gold Sun. Yan oh, pupunta namin yung tinatawag dito ang Gold Sun oh. Golden Sun pala eh, putya. Hindi pala ito Gold Sun, Golden Sun. Sunrise. Ay, napakaganda talaga oh, nangingintab. Ay, pag ganyan naman ang buhangin ay di kayo mag-uuwi talaga. Yeah, ay napakalupit. Oh, ni gold na gold. Ay kami nga dito ay sana hindi na kami pumapasok at kami wala nang pambayad na in, pang-entrance. At ang entrance nga pala dito ay fifty pesos yata. Ay kami nakita nung kasakay namin dito sa bangka. Nung mula dito sa Real ay kami may nakasakay namin yung may-ari nito. Ay kami nakalibre na naman. Ay buti na lang at nakilala kami. Iba talaga pag mga tisoy, mabilis makilala. Ay nakakalibre pati. Nakalibre na nga ulit kami diyan. Ay dito. Pinunta na nga namin yung punong walang forever. At kung nakikita ninyo ito, oh, nag-iisa nga sa gitna. Ay talagang walang forever ito. Nakimalungkot ang buhay.
Ah, ay may hagdanan han eh. Ah, ay may pahingahan. Ah, ay sigurado may bayad din. Oo, may bayad din dito. Ah, umakyat na nga ako dito. Makaakyat nga dito. Puno na walang forever. Jesus, kakatakot. Kung makikita nga ninyo, nag-iisa lang dito, nag-iisa lang itong puno na to sa, sa malawak na parang, oo. Kaya pala tinawag itong puno na walang forever. Kakain na nga kami dito ng tanghalian at talaga namang kami gutom na. Ay kami nga hindi pa nagumagahan at kumain lang kami ng pansit. At pagkatapos nga namin kumain ay kami nagpatuloy. At pupunta naman kami dito sa tinatawag na paglubog ng sikat ng araw at aabangan na nga namin dito. At oho, kung makikita ninyo itong tulay na ito, ay, ay tagusan ng tubig. Siguro pupunta din ng dagat yan. Ay napakaganda, oho. Oo, ay sarap dito mamana. Masarap dito mamana, ano? Oo, oo, ay napakaganda. Ay sulit na sulit, oo, tagusan. Sa kabilay dagat, sa kabilay dagat din ah. Ay, ay, diyan may, baka may pating. Ah, ah, ay walang pating diyan. At dito na nga kami nanuta. Ay, hahanapin pa namin yung kuwan na yung lugar ng Salibungot. Salibungot yata. Sabi Salibungot daw yun. Ay, kung makikita ni panay buhangin. At dito na nga kami dumaan ah. Ay, parang masarap yata magmerienda pero kami tinatamad. Ah, dumaan na nga kami dito sa may mga bahay. Ay, babatiin mo lang sila para naman hindi nakakahiya. Ay, babati ka lang ng gandang tanghali. At ito nga ay nakasalubong namin yung mga bata ay napakasisipag. So, mga bata pa lang ay naghahanap buhay na. At dito na nga kami sa aming pupuntahan daw. Tinatanong na nga namin si, si, kuna, si mga utoy dito ah. At dito na nga kami tinuro. At dito daw namin matatagpuan ang paglubog ng araw. Dahil hindi nga namin naabutan ang pagsisibol ng araw, ay abot na abot naman namin ang paglubog ng araw dito sa Salibungot. At kung makikita niyo napakaraming motor dito, ay madami din naghihintay. Ay, ako maghalo-halo muna. Oo, eh, nahihiya pa si ate tumingin sa camera. Eh, hindi ko daw siya kukunan ng video. At ito na nga, napakaganda din naman talaga ng kuwan dito. Buhangin ah. Nang pinaikot-ikot ng camera eh.
Ay oho, sus, nagkating class siguro. Ay, sinulatan ko na nga ito ng pangalan ko at baka naman may umangkap ah. Eh, akin. Aking nakikita, dito na nga tayo. Nampaikot-ikutin na nga natin ang camera natin dito oh. At dito nga naman ay hindi ka magugutom. Basta may pera ka ay talaga naman busog-busog ka dito. At marami nga dito nagtitinda. May snow, ano, may palamig, mayroong halo-halo, split, yan. Ah, sari-sari ang paninda dito na makakapawi ng init. Ay kung gusto mo din nga naman dito mag-inom ay talaga namang may lambanog din. Ay este alak. Ay sus. At ito na nga si Kuya Ids. Yun oh. At dito na nga kami sa, sa Libungot. Sumunod nga pala dito yung mga pinsan namin. At inabangan din ang paglubog ng sikat ng araw. Ay kung makikita ninyo talaga naman dito sentrong sentro. Ayun oh, si Bibi Pelt oh. Baka Bibi Pelt yan. Ay sana all. Ayun oh, talaga napakasulit oh. Namumula ng karagatan. Ito na nga ang last day namin dito sa Jomalig. Dahil nga natapos na namin ikutin ang isla ng Jomalig, ay bukas ng umaga ay kami naman ay tatawid papuntang bayan ng Real. You know, pabalik na kami ng Real, Quezon. At sumapit na nga ang agaw ng liwanag at gabi. At kami pupunta na nga sa Boracay, dun sa beach ng asawa ng pinsan ko, silang may-ari. Doon kami nakatuloy. At ito na nga, makikipagsiksikan na nga kami dito sa mga motor. At sasabay na nga kami sa kanila. Ay talaga naman nag-aagaw na ang dilim at liwanag sa kalangitan at kapaligiran. Ayun oh. Madami nga pala ditong aguho. Ano nga pala ang ibig sabihin ng aguho? You know. Medyo nadilim-dilim na nga ang kapaligiran at yun, nag, medyo binuhay ko na yung aking ilaw para naman hindi tayo mabangga. At medyo nadilim-dilim na nga dito. Malapit na nga kami sa aming paroroonan. At nandito na nga kami sa Boracay.
Oops, time out muna mga idol, mga master. Hanggang dito na lang muna ang ating video at pagpatuloy natin bukas ang ating paglalakbay dito sa isla ng Jomalig. Patungo naman tayo ng bayan ng Real, Quezon. At tayo pabalik na ng Muntinlupa. Ayan o. At maaga pa kami bukas dahil nga isa yata yung bangka na tatawid ng Real, Quezon.